Oh yeah, no need na eh. Lami lagi ng inyong mga kamera.
Padung na mig uli. Kay pito ka bungtod pa tong amuang agian. Usa mi.
Si Bella! Si Bella, dira! Dira si Bella!
So, kailangan naming
Galing-galing.
umuwi na kasi alas siyete na. Magbaktas pa mi, ngit-ngit ang dalan, padulong sa bukid. Tugnaw pero carry lang. Dara ko mga kuyog. Lami lang pailaw ani lagi. Lami ang pailaw ni Mayora.
Sa Abu Dhabi.